Usapin natin si Engineer Isagani, opo, Verzosa, ang pinuno po ng uh, City Building Official ng Quezon City. Tsa. Mm.
Good morning po, Engineer.
Ah, good morning po.
Magandang umaga po. Sir, nagkaroon na po ba ng uh, initial investigation ang inyo pong opisina tungkol po sa nangyaring insidente kahapon sa Tomas Morato?
Opo, at uh, nakakalungkot nga at nangyari itong ganito. Ano? Ang bumagsak kasi ay uh, yung palitada ng building. So itong mga palitada naman kasi ito, eh, bihira namang bumabagsak ito. So nag, talagang uh, aksidente na nangyari na bumagsak. Ngayon, ang gagawin po namin, eh, dahil nga sa nakita na natin na hindi nga maayos na yung kondisyon ng mga palitada, maaaring iutusan namin sila na lahat ng palitada ngayon doon sa harap, eh, ayo, baguhin na nila para hindi na maulit yung mangyayari.
So, sa ngayon... Opo, opo. Uh, Engineer, um, ito pong building na ito dyan sa may Tomas Morato Avenue, is this a residential building? Ano po ito tsaka gaano nakatagal?
Uh, residential building ito, condominium ito. At uh, ang uh, sa record namin, ang building permit nito ay August thirty, nineteen ninety-five. So medyo matagal na rin siya.
Pagka po ganito na uh, may nangyayaring aksidente at yung, yung dalawa po dun sa mga estudyante ay critical ngayon ang kondisyon, pagka po ba ganyan, paano papasara yung building? Ano po ang gagawin ng oo, procedure nyo po pagka ganyan?
<laughs> Hindi naman hindi naman natin hindi naman natin pwedeng ipasara yung building kasi condominium yan eh. <laughs> Saan naman titira yung mga tao. So ang gagawin lang natin ay uh, ayusin lang yung mga dapat ayusin. Halimbawa yung mga palitada na alam natin na mahina na, eh, papapalitan na natin.
Opo. Opo. Engineer, uh, magtatanong lang po ako, Engineer, ha?
Yes.
Opo, opo.
Yes.
Ah, uh, kaninyo, ah, uh, ano pong ginawa niyong paunang pagsusuri?
Oh.
Kasi kahapon lang nangyari po ito. Kayo ho ba mismo napuntahan niyo po yung lugar?
Uh, hindi po, nagpapunta po ako ng tao doon at ang instruction nga ay i-cordon yung area para wala munang dadaan doon.
Mm-mm. Mm-mm. Opo, opo. Kailan po kayo nagbabalak pumunta mismo, Engineer?
Maaaring uh, ngayong araw po uh, para makita ko rin yung sitwasyon talaga.
Mm. Opo. Nakita niyo ho ba yung mga pictures, video o larawan kung saan po nanggaling yung pong bumagsak na palitada?
Opo, opo. Na, may mga pictures naman. Parang nasa eighth floor yata yun. Pang pangwalong palapag yun.
Opo, opo. Opo, opo. Sige po. Uh, kasi po, uh, yun ho bang team na nagpunta doon ay binigyan niyo ho ng ilang araw bago ho magsumite ng formal na resulta ng investigasyon?
Opo, ngayong, ngayong araw din po siguro na ito magkakaroon na ng uh, report.
Opo, opo. Ano ho bang klaseng investigasyon po ang gagawin po ninyo, Engineer, sa kasong ito?
Ah, siyempre visual lang naman ang maging ang pwede natin gawin dyan kasi ah, unang-una, sabi ko nga, architectural ah, component ito. Hindi naman kasi ito structural eh.
Mm. Opo. Mm.
Usually kasi pag nag-i-inspection kami ng mga building, yung structural talaga ang tinitingnan namin.
Mm, mm.
Saka yung mga electrical installation, mechanical installation, yun po ang subject ng mga inspection namin.
Opo. Opo. Opo, naunawaan po natin. Ito ho kasi ay kumbaga yung pong ah, panglabas na anyo ng building, yun po yung bumagsak dito po sa mga bata po na galing sa school.
Opo, tama.
Pero engineer, kung na, kinakita niyo ho ba na yung portion kung saan po nanggaling yung palitada ay may ikinabit na internet outdoor patch panel?
Tama. Opo, may, meron. Yes po, meron po.
Opo, yes sir.
Sa, sa Smart yata yun eh. Kasi dito sa permit, tining, tinang, tiningnan namin dito sa permit, meron naman siyang permit.
Mm, yes sir. <clears throat> Opo, yes sir, yes sir.
That was twenty twenty-two, twenty twenty-two.
Yes sir, opo, meron nga permit yung pagkakabit nito. Pero ah, bagamat, opo, ba- kasi po kung nakaharap ka sa building, sa kanang portion po, noong portion po kung saan nanggaling yung bumagsak na bato, sa kanan po nanggaling, no?
Mm-hmm. Oo.
Pero doon sa kaliwang portion kung saan po kinabit yung internet outdoor patch panel, may nakita ka ng portion doon na parang natanggal din yung palitada.
Opo. Mm. Mm.
Opo, pag- kung inyo pong pupuntahan o susuriin ito, ma- mapapansin po ninyo.
Oo. Opo, opo.
Opo. So sabi ko nga, sabi ko nga ito po kasi iimbestigahan po ninyo na malaliman, et cetera.
Opo.
Kasi po, oo, kasi po in fairness naman ano po sa pamilya nitong mga nabagsakan, itong mga bata na sana nga po yung makasurvive kasi sa ating pong usaping legal, meron pong kung tawagin ay quasi-delict, no?
Opo. Mm. Opo. Oo.
Ibig sabihin po sa civil code natin, may sinasabi na ah, kapag may kapabayaan, opo, at merong napinsala dahil sa kapabayaan, may pananagutan, yung nagpabaya.
Mm. Mm. Mm.
Kasi po, kasi kung ito lang po ay hindi po naman tayo engineer, hindi po tayo arkitekto, hindi po tayo maalam dito, pero doon po sa mga nakausap na natin, sinasabi na kung kinabit mo yung mga panel na iyon at nakita mo na na dahil sa pagkabit mo, doon mismo sa kinabitan, may mga palitadang natanggal, kumbaga obviously, dapat naisip mo na na kasi nga umangat na yung palitada sa ibang portion na baka bumagsak sa baba.
Opo. Opo. O Mhm. Oo.
Yan po ang sinasabi ng iba.
Opo.
Bagamat hindi natin inaakusahan dito yung may may-ari ng building ha, ng kapabayaan, pero siguro nga po mas maganda in fairness sa mga nabagsakan dito, opo, na bago, sa, bago natin sabihin na aksidente, kasi accident, walang may sala eh.
Mm. Mm. Opo.
Di ba? Bago sabihin aksidente po, matukoy talaga natin, opo, nung kinabit ba itong mga panel na ito, nakita nyo na ba na may mga palitada bumabagsak?
Opo. Mm.
Dahil kung doon pa lang, palagay ko po may mga nagkulang. Anong tingin niyo, engineer?
Uh, tama po kayo. Maaaring isang dahilan yon nung uh, kinabit yan. Siyempre, nag, nag-drill sila ng uh, butas diyan para maikabit yung panel. Maaaring na-disturb. Maaaring na-disturb yung uh, palitada. Tama po yung analysis ninyo. Isa yan po sa tinitingnan, titingnan namin na, na sa, sa aming uh, pagsusuri.
Yun, opo. At kami po ay nagagalak na mapakinggan po ito, engineer, kasi nga, sabi ko, no, para po sa kapakanan din ng mga nabagsakang bata dito, siguro po mahirap magsa- mahirap magsabi na aksidente.
Opo.
'Di ba? Kasi kung aksidente, walang may sala eh.
Uh, tama po. Tama po.
'Di ba? Eh, opo, opo, opo.
Tama po. Tama po.
So kung ikaw yung building administrator, ikaw ang nagkabit nito, hindi nyo ba, hindi nyo naman, hindi nyo ba nakita yan?
Mm, mm. Mm. Mm.
Sa, sa pagkabit pa lang nga, sa kaliwang banda, meron nang na-disturb na yung palitada eh. So, na-timing kung kailan may dumadaan sa baba, nabagsakan yung ulo ng mga bata.
Opo. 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 Tama po. Tama.
Opo, sige. So, we appreciate...
At isa, isa po, isa, isa, isa po yan sa susuriin namin sa aming uh, pag, pagsisiyasat.
Ah, opo, opo. Opo, go. Opo, opo. Salamat na marami. So, engineer, uh, paano po ito ngayon? Sa, sa sitwasyon ngayon na nangyari po ito, kanin nyo, hindi naman pwedeng sarhan yan kasi may mga dwellers po dito. Sa pangyayari pong ito, ano ang aming aasahan sa inyong opisina sa, para po sa buong harapan ng building na ito?
Opo.
Ano po inyong gagawin?
Uh, mag, uh, kasi nangyari na nga yan, na napatunayan na natin, nakita na natin pala na, na hindi na rin ayos yung mga palitada niya. So, o-orderan na po namin sila na ayusin na nila, baguhin na nila yung palitada para hindi na mangyari ulit yung ganitong uh, pangyayari.
Mm. Mm-mm. Mm-mm. Opo, opo. And then, uh, sa pangyayari pong ito, para po sa pangkalahatan na po ng mga building na maaaring luma na rin po at pareho yung disenyo. Ano po na may mga palitada, ano pong aming asahan po sa inyo?
Opo. Uh, isasama na po namin yan ngayon sa aming uh, inspection kasi ang katulad nga ng nabanggit ko kanina, ang ini-inspect lang talaga namin ay yung structural component.
Opo. Mm-mm.
Ngayon, sa ganito na nakita natin na pwede palang mangyari itong ganito, so kasama na ngayon yung sa aming uh, titingnan.
Mm-mm. Opo. Opo, opo. Ano po sabi sa inyo ni Mayor dito? Inyo bang nakausap po si Mayor?
Opo.
Ano po sabi ni Mayora?
Yun nga. Eh, paimbestigahan nga kung ano talaga ang nangyari at kung sino ang may nagkasala at kailangan ma- mapanagot kung sino ang nagkasala.
Mm. Mm-mm.
Yun naman ang instruction talaga ni Mayor.
Opo, opo. And then siguro po ibang opisina na ho yung tutulong doon sa pamilya. Ano po, ng biktima dito? Mm-mm.
Yes po. Uh, may mga may mga departamento naman kami na inatasan na ni Mayor na tulungan yung pamilya.
Opo. Mm. Mm-mm. Opo. Sino po may may-ari ng building, uh, engineer?
Uh, hindi ko po alam yung pangalan eh, pero Atherton yung kwan eh, condominium, Atherton Place Condominium.
Ah, um.
Yung may-ari, uh, in, uh, titingnan pa namin.
Okay, opo, opo. Sige po. Sige, may tanong na po si Chacha. Pahabol po, engineer ha, kung mamarapatin po ninyo.
Yes po. Oo.
Opo.
Okay po, okay.
Engineer, um, syempre marami na rin po tayong mga lumang structure around Quezon City. Ah, first time po ba na nangyari yung ganitong klase ng insidente?
Oo.
Tsaka curious lang din po ako, paano po ba yung checking na ginagawa nyo po sa inyo pong opisina sa mga lumang buildings na? Para lang masiguro natin, hindi lang for the safety ng mga na, nandoon sa loob ng building, maging yung mga dumadaan sa paligid po niyan.
Ang, ang, ang sinasabi ko nga po, sa aming annual inspection na tinatawag namin, uh, ang tinitingnan namin yung structural integrity ng building. So ito yung mga poste, yung mga biga, kung merong uh, unusual uh, na, na itsura na. Ito yung sa structural component. Tinitingnan din namin ang electrical component. Kung tama yung mga wiring, yung kung, umi, kung hindi nag-iinit yung mga panel board nila.
Mm-mm.
Tinitingnan din namin ang machineries, katulad ng elevators. Tinitingnan din namin yan kung maayos pa siya. At the same time, nire-require namin sila na mag-submit sa amin ng, uh, ng uh, maintenance program. So, responsibility talaga ito ng owner eh. Dapat, dapat mine-maintain nila ng maayos yung kanilang building.
Mm-mm.
Yun po ang, ang uh, ginagawa namin sa aming inspection.
Mm.
Oo.
Opo.
Engineer, unang beses po ba may nangyaring ganyan?
Sa pagkakaalam ko ngayon, ngayon lang eh.
Mm-mm.
Tsaka parang meron yata nung nakaraan, about five years, uh, hindi ko matandaan eh. Pero parang sa isang, isang maliit naman na, na store sa Novaliches. Pero yun naman eh, wala namang uh, nangyaring sakuna doon.
Oo. Yung pong assessment na ginagawa nyo sa mga buildings, gaano po kadalas?
Uh, depende kasi sa risk classification yan eh. Katulad ng yung mga condominiums, uh, once a year yan. Once a year yan. Meron din naman yung uh, once in every two years, yung mga hindi masyadong delikado, at meron ding one, once in every three years.
Mm-mm.
Mm. Opo.
Tapos dito po sa building na ito, yung Atherton Place na binabanggit nyo, sa record nyo, kailan po ito uling na- na-inspeksyon?
Last year po, meron kaming inspection last year at meron din kaming initial compliance order uh, doon nga sa mga inadequacies doon sa mga nakita namin.
Oo. Hindi po kasama doon sa compliance order nyo yung binabanggit nyo po kanina ng mga plaster or meron na po yan last year
Okay. In act, opo.
Yes, in, Hindi kasama, ma'am, unfortunately, kasi hindi
pa?
Mm.
naman kasi yun talaga ang focus ng building official.
Opo, opo nga. Sa, mm, mm, mm,
Pero ngayon nga, nakita, nakita na natin na maaari palang mangyaring ganon. So, from now on, isasama na natin sa focus ito.
mm. Opo, opo. Nabanggit ni ano yan kanina, engineer nga kasi yung kanilang may structural, yung electrical, pati nga actually yung plumbing, ano, kapag may mga tagas-tagas na sa sanitary.
Opo. Opo, plumbing. Plumbing din. Oo.
Opo, sige. So engineer, kami po'y natutuwa na kayo po'y pumayag po sa aming interview.
Yes, sir.
Ang amin lang pong prayer, ang amin lang pong dalangin, engineer, ano po, na magkaroon talaga ng masinsinang investigasyon para kung may nagpabaya, sana po, para yung pamilya ho naman may hahabulin kung sakasakali.
Opo.
Ano po, uh, engineer? Opo.
Opo, kasama, kasama naman sa instruction talaga ni Mayor yan. At uh, asahan nyo na gagawin natin.
Opo. Salamat po at sa uulitin po kami tatawag po to follow up on this issue. Salamat po, engineer.
Sige, thank you din, Sir Ted.
Opo, salamat na marami. Si Engineer Isagani Verzosa, right? Opo, ang building official po ng Quezon City.